Hello po, magandang magandang gabi po sa lahat. At nagtataka po kayo bakit gabi na po ako nag-video sa aking halaman. Ipakita ko po sa inyo yung update ko po kayo, mga beshi ko, ano na bang nangyari sa aking halaman. Makikita naman niya. Okay? So pumunta ako dito para po titingnan yung sila. Ayan, tapos na yan. So isang halaman, dalawa ang ano niya, spike niya sa pag-flower po, mga beshi. Tapos ito po yung aking ano, spider plants. She has already flower, mga beshi ko. Ayan, o. Makikita niyo flowers niya. O, di ba? Nag-flower talaga yan. Tapos ito, pag ano po sila, pag sobrang naaarawan talaga sila, yan po, pumupula po sila. Ayan, o. Kita niyo? Tapos yan, tapos na po siya mag-flower. Hintayin na naman natin. Madali lang floweran ito eh. Basta diligan mo lang siya. Okay, so dito naman tayo. Bali, tinaas ko po yung aking, ano, pinutol ko na po yan, mga beshi. Okay, tapos yung aking ano, dito ko na po linagay kasi naaarawan talaga ng todo. So, nakikita niyo, mga beshi ko, yung flowers niya. Doon tumapat po sa kabila. Yan, nagpa-flowers na po. Wala na po tayong tree dyan. Tinanggal ko na po. Tapos yan. Ayan. Hapon na po dito, mga beshi. And then, ipapakita ko po sa inyo yung aking pong halaman. According to the woman, sabi kasi niya, ito po ay nag-flower po daw yan. Nag-flower po yan talaga. So, ayan po. Ayan, minimix ko po yan. Tapos ito, naarawan, mga beshi. Okay. So, mas lalo po siyang lumago. Ayan, mga beshi ko. Pwede rin natin ito itanim sa iba pong pot. Pero kailangan natin ng soil, mga beshi. Yung magandang soil naman. Ayan, no, mga beshi ko. Ang ganda. Di ba? So, ang nagustuhan ko talaga dito, beshi ko, ay may flower talaga yan siya. Tapos minix ko lang siya. Ayan, no. Tinanim ko rin yan, mga beshi. Pag makikita niyo, mga beshi ko, itong ano na to, ay, ayan po, pumupula talaga pag naarawan talaga ng todo. Pero okay lang naman yan, basta hindi naman siya nasusunog, mga beshi. Ayan, no. Hindi pa siguro season ng mga halaman ngayon. Tsaka tingnan niyo, mga beshi ko. Uulan na naman dito, mga beshi. Ngayon, dalahin ko kayo doon sa aking orchid. So, ito po yung orchids ko dito sa bahay. Makikita niyo. Okay, so ayan. So, iba pa yun sa baba, mga beshi ko. So, ang ginawa ko po talaga, mga beshi, tinaas ko po yung hose dito hanggang sa baba, mga beshi ko. Tapos ngayon, Ito po yung mga orchids ko. Bali, mix po ng ano, non-orchids, mga besi ito. Okay, linagyan ko po ng halaman itong lamesa na 'to kasi wala naman po akong kasama na umupo dito eh. Bali, ginagawa ko po ay minsan ko lang ho sila tinitingnan. Para makikita niyo, mga besi ko, nagpa-flower na talaga. So, ayan. Pag hindi ko sila nadidiligan dalawang araw talaga, mga besi, ganyan ang nangyayari. Kita niyo? Ito, may flower na rin. Tapos, ayan. Hindi ko pa kasi maasikaso, mga besi. Sobrang busy ako. So, dito naman, mga besi ko, ayan yung aking ano. Tapos, tumubo na rin 'to, mga besi ko. Pag papakita ko sa inyo, tingnan nyo, tumubo na rin. Dahil nga hindi ko na kasi na-check up dito yung mga besi ko. Ayan. Tinusok ko lang yan, mga besi ko. Ayan, tumubo na rin, no? Ito sana may pag-asa 'to. Matutubo yung aking ano. Ito yung rosas ko, mga besi. Rosas. Okay, so, yan. Kahit hindi na. Parang dito natin nilagay yan. Okay. So, yan. Okay, so, yan. So, nakikita niyo, mga besi ko, tingnan niyo. Eh, okay lang naman na may tubig kasi dito talaga, mga besi ko, no, talagang naaarawan ng todo dito. Okay, so yan. Ipapakita ko sa inyo yung gaano katindi talagang araw dito sa area na 'to. Mga besi ko, ito pong mga halaman na ganito, kailangan po nila ng low light lang. Hindi nila kailangan ng too light, maaraw masyado, mga besi. Ayaw nila ng sobrang araw. Kasi pag sobrang naaarawan po sila, mga besi ko, ganyan po talaga nauulan, na talagang nasusunog po yung kanilang dahon, mga besi ko. Ayan, no? Sunog po yung dahon nila. So, hindi nila kailangan ng sobrang init, mga besi ko. Ayan, no? Sunog talaga, mga besi ko. So, wala tayong magawa. Nasunog talaga. So, ang gagawin natin, kailangan natin mai-transfer ito sa ibang ano, mga besi. Kasi, ayan, mga besi ko, nasusunog talaga yung kanilang dahon, no? So, ayan. Sunog. So, ipapakita ko sa inyo, mga besi, ha. Kasi, alam mo, naaawa na rin ako sa mga halaman ko na 'to eh, dahil nga, kita naman nyo, sobrang ano na talaga, nasusunog talaga ng araw. Ayan. Sunog talaga, mga besi ko. Oh, ito pwede natin 'to kulangan kasi sobrang dami, oh.
Kulangan natin to. So, ayan, nasusunog na yan, mga besi ko. Yan, hindi ko nga alam eh, bakit ganyan. Sunog talaga, besi. Sunog talaga yan. Sobrang sunog, oh. Masunog sila. Sobrang init. Ito talaga, mga besi ko, maganda. Pag hindi po naaarawan itong halaman na to, napakaganda po ng kanyang tubo, mga besi ko. Katulad noon, mga besi ko, ito, napakaganda po ng kanyang ano, pag hindi po siya naaarawan, mga besi. Kasi pag naaarawan po sila, yan, nasusunog po talaga. Kasi dito banda talaga natatamaan ng, ito po, wala kasing protection eh. Natatamaan po talaga ng araw, mga besi ko eh. Tingnan mo. Kaya itong banda na to talaga, grabe. Kailangan talaga ito maintenance, I mean, mache-check up araw-araw kasi ayan talaga, mga besi ko, tama ng mga sunog, oh. Okay, nasusunog sa araw. Nakita naman nyo nung una ko pong ano, una ko pong, what do you call, una ko pong video. Grabe, green na green yan, mga besi ko. Tulad noon, sunog na naman. Okay, so yan, mga besi. Nasunog talaga. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ito. Ito naman, pwede ko naman to i-transfer sa panibago pong ano, panibago pong pot. Pero nakikita niyo, mga besi, oh, pinutol ko lang yan. So, basta pagputol mo, halimbawa, puputulin ko yan, ito-transfer ko sa panibagong ano. Itong halaman na to, easy to grow, mga besi ko. Low light to, mga besi. Pag nakikita nyo, ito, umaano ito sa aking bintana. So, ayan, mga besi ko. Tapos, pag meron ako magandang ano, nakikita naman nyo kung gaano napakaganda. Tingnan nyo. Ganyan talaga kulay niya pag hindi nasusunog ng araw, mga besi. Tapos, ito po yung aking ano, orchids naman. Tingnan nyo. Napakataba talaga, mga besi ko. Ibig sabihin nga talaga, mga besi ko, napakaganda talaga ng tubo niya. So, ito could be possible that she will be flower. Ito naman, mga besi ko, I don't have any idea kung may pag-asa pa ba ito mag-flower. Kasi hindi ko po alam eh kung ano, paano ba ito i-maintain. Wala talaga ako nakikitang flowers niya. Magto 2 years na po kami dito. Then, still no flowering. So ngayon, papunta po tayo dito banda. Ayan, mga aking mga ano, nakikita naman nyo. Oh, sobrang pulang-pula talaga, mga besi ko. Mainit talaga dito sa umaga. So ngayon dito, tinransfer ko naman to, mga besi. Tinransfer ko to, mga besi ko, kasi tingnan nyo. Tama ng araw, nasusunog talaga, oh. Di ba? Ito. Ito, pwede nito ilagay sa loob ng bahay nyo. Okay. So, tingnan nyo nangyari, mga besi ko. Ito naman, tingnan nyo.
Pati rin dyan, no, may kumakain nga talaga. Oh, di ba? Yun. Doon na. Ayan, no? Ganda-ganda nila. Ito kasi talaga, low light talaga itong halaman na to. Yung klaseng halaman na low light. Kita naman nyo yung aking hoya. Napakaganda. Hanggang dito na, mga beshi. Tumaas na siya, oh. Dumikit na. Gusto nga talaga niya pumasok sa loob, eh, ng room, eh. So, ayan. So, mga beshi ko, ipapakita ko sa inyo yung bagong spike na naman. Nag-spike na naman siya. So, ayan. Spike niya. So, yung mga iba, nag-flowers na rin. Bumukaka na rin yung flowers nila. Ito, dalawa lang ang flowers. Tapos yan. Yan, non-stop flowering. Tapos ito, napakaganda pa ng kulay niya. Ayan. Oh. Ito, sinusundan niya po yung araw. So, makikita naman niyo yung aking banda. Napakahaba na po. Grabe naman to. Grabe kahaba. Ayan, mga beshi ko. Ayan. Tinubigan ko sila para naman mabuhay na naman sila. Tapos ngayon naman, ipakita ko sa inyo, mga beshi ko. May bago na naman spike. Ayan. Okay, ito, non-stop flowering, mga beshi ko. Okay? Three times na to namumulaklak, non-stop flowering. Tapos, ayan, nakikita niyo? Ito naman, wala talagang, hindi ko pa nakita ng sign kasi meron siyang sickness, oh. Ayan, I don't know how to this one. Ito lang ang pag-asa natin dito, mga beshi ko. Itong bagong tubo. Bagong tubo ng banda. Eh, talaga naaarawan. One time lang siya namumulaklak, mga beshi. Ito, hindi pa natin nakikita siya namumulaklak. We will gonna wait. So, ito naman aking dendrobium dito, namumulaklak na po siya. Nakikita naman nyo. Basta maganda po yung kanyang tubo, ganyan po, mamulaklak po siya. Tapos yung aking ano, napakahaba na po ni ano, Anatera. Ayan. Mga beshi ko, mas lalong bumaba yung kanyang ugat. Nandito na po sa baba, ayan yung ugat niya. So, ayan po, mga beshi ko, kita naman nyo, wala pong sign na magpa-flower po siya. Halos lahat ng kanyang ano ay may ugat na. So, ito makikita niyo, mga beshi ko. Oh, napakaganda. Hindi na niya kailangan ng araw, mga beshi. Ayan, basta maintain lang. So, ito naman, aking Oncidium ba to? Wala pa. Hindi pa ito mamumulaklak. Na. I think so, she will got, na, I think so, she got flower, mga beshi. Ayan. Okay. Oh. Flowers na yan. Spike na yan. Titingnan natin, baka marami pa.
Dito banda. Wala, isa lang, mga besi. Oh, di ba? Tanggalin mo na lang yung ano, tapos mayroon na siyang bulaklak, mga besi ko. Oh. Tapos yung doon, di ko nga alam kung may flowers na, pabayaan na natin yan. Nakikita niyo, mga besi ko, to. Yan, non-stop flowering yan. Palagi yan nag-spike, mga besi ko. Okay, so yan. Yan po yung update ko sa inyo, mga besi ko, sa aking orchids dito. Tapos ito po, mga besi ko, pag nakikita nyo, mas lalo po siyang humaba ng todo. Ayan, no? Humaba na po, pumunta na po sa langit. <laughs> Tapos ito naman, nakikita nyo, ito, ugat nito kung saan-saan na pumupunta, ugat ng ano, ayan, no? O, di ba? Mas lalong humaba. O. Ayan. So, ito, I think so this one, because she need more light, and I'm gonna find a way and we will see. Ihahang ko yata to kasi gusto kasi nito may hang sa ano, para may ano siya. Kita niyo, mga besi ko, napakaganda. Okay, aayusin natin to pag may time na po tayo, mga besi ko. Okay, arrange na naman natin to kasi wala na, bumigay na. Bumigay na, mga besi ko, yung aking ano. Okay, so yan. So, nakita naman niyo to, mga besi ko. Dito lang yan. Oh, nakikita niyo? Oh. Mas lalo pong humaba. Tapos yung ipapakita ko naman yun sa inyo yung aking ano. Aray, December pa daw ito mamumulaklak, mga besi, wala naman sign. Ayan, no. Di ba? Tapos, oh, eto, I don't know why I'm doing like this. Nakikita niyo, mga besi ko, sunog ng araw, oh. Iyan, oh. Tanggalin mo rin yan. Oh, di ba? Pag maalala nyo, tinanim ko to, mga besi ko. Parang ututal lang siya. Maliit lang, dalawang ano lang. So, nakikita nyo, gaano sobra, nanganak talaga ng todo siya, okay? So, ang gagawin natin dito, I think so, we can, ano, we can always change the place kasi talaga, mga besi ko, nasunog talaga, mga besi ko. Okay, so yan, makikita naman nyo. Ito, pwede nyo ito ilagay sa loob ng bahay kung gusto nyo. Okay, so yan. Wala eh. Ito, dito natin muna ilalagay yan. So yan, mga besi ko, oh. Sa aking Fresh, fresh na aloe vera. Meron din akong aloe vera doon sa baba, mga beshi ko, pero hindi ko nga alam kung tumutubo ba talaga ng todo. Ayan, mga beshi ko. Grabe, wala pa po talaga siyang flowers. Ito kasi, nagpa-flower to sa December. But you know what I'm gonna do with this? I will change the place. Okay, dadalhin ko doon. Bali yan, lalagay ko dyan. Dito na yung ano, bali ito, ilalagay ko po doon. Okay. So, para makalugar naman, mga beshi. Nakikita niyo? Wala talaga. Wala talaga sign. Okay, so dito ko muna ilagay, mga beshi ko. Kaya kasi ito talaga, gusto talaga niya ito ng maarawan talaga. Okay, maarawan siya. Bali gagawin ko, ito tatanggalin ko yan, mga beshi ko. Diyan ko ilalagay ito. Ilalagay ko yan dyan. So well, hanggang dito na lang po. Sana po may natutunan kayo sa aking pong halaman. May natutunan ko po kayo sa aking pong halaman na sana po wag po kayo magsasawa panoorin ang aking video. At maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga aking subscribe. At pasensya na lang ho kayo, hindi naman po sa ano, dahil talagang busy-busy lang ako. Kaya wala po akong video sa YouTube kasi busy ako talaga, mga beshi. Thank you for lahat. Salamat po sa lahat. At pinakita ko na po sa inyo yung aking halaman dito. At next time po, ipapakita ko sa inyo kung paano ko po siya ilalagyan ng aking fertilizer. Okay, so bye-bye po.